Ngayong sunod-sunod ang nararanasang kalamidad sa bansa, isinusulong na sa Kamara ang ilang hakbang para mapaigting pa ang proteksyon sa mga mamamayan mula sa epekto ng mga sakuna. Ang Kamara nagpadala na rin ng tulong sa mga naapektuhan ng matinding pagbaha sa Northern at Eastern Samar. Si Mela Lesmoras sa detalye. Rise and Shine, Mela.
Sa gitna ng matinding pagbaha sa Northern at Eastern Samar, mabilis na nagkasa ng relief operations ang Kamara, partikular na ang Tingog Party List at opisina ni House Speaker Martin Romualdez para matulungan ang libu-libong naapektuhan ng sakuna. Umarangkada na ang unang batch ng kanilang aid distribution at magpapatuloy pa ito hanggang sa mga susunod na araw. Sa isang press conference sa Kamara, iginiit ni Agri Party List Representative Wilbert Lee na dahil sa mga ganitong insidente, napapanahon na para mapalakas pa ang crop insurance ng mga magsasaka sa bansa. Tuwing may sakuna, isa kasi sa mga pangunahing napipinsala ang mga taniman at sakahan at sa pamamagitan ng pinaigting na insurance, maibabalik anya sa mga magsasaka ang kanilang puhunan kahit pa anong mangyari.
Kailangan tingnan natin ang kanilang kabuhayan dahil pag pinabayaan natin, ang una-una na namang pangamba at epekto nito, yun nga, yung binanggit ko kanina, wala na namang kita, lugi na naman, baon sa utang, walang pagkain. Kaya nga tayo ay meron talagang isang panukala na isinusulong na ang gusto natin mangyari, yung crop insurance ay maging 100% po coverage and mandatory na po ito, no? Hindi po kagaya ngayon na voluntary and 20% lang yung coverage, no?
Bago ang matinding pagbaha sa ilang panig ng Visayas, isa sa mga sakunang hinarap ng bansa kamakailan ay ang 6.8 magnitude na lindol sa ilang bahagi ng Mindanao. Sa plenary session ng Kamara, naungkat ni House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo ang matinding pinsalang pang-imprastruktura na idinulot ng lindol. At ang itinutulak naman niya, dapat ay imbestigahan na ng mga kongresista ang National Building Code sa bansa at silipin kung sapat ba ang tibay at kapasidad ng mga gusali sa Pilipinas sa pagharap sa iba't ibang kalamidad.
Hindi po ako inhinyero, Ginoong Speaker, common sense o sentido komon lamang ay gagamitin natin at makapagsasabi na substandard po ang mga proyekto sa naturang lugar. Tila minadali o kung hindi po ay talagang tinipid ang pagkagawa sa mga proyekto na yon. We need to investigate, Mr. Speaker, before it's too late. At baka may mga buhay pa pong mawala sa mga susunod na kalamidad.
Mela Lesmoras para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.